Sa iba pang ulat, humarap sa Senado kanina si Social Welfare and Development Secretary Dinky Soliman. Inamin niya na isinabay ng DSWD ang family camp sa pagdating ng leader ng Vatican na si Pope Francis. Bunga raw ito ng pakikipagtulungan ng mga lokal na pamahalaan sa mga syudad na dadaanan ng Vatican leader. Nagbabalik si Maan Primero.
Inamin ni Social Welfare and Development Secretary Dinky Soliman na isinabay nila ang pagkuha ng mga street children kasama ang mga pamilya nito sa pagdating ng leader ng Vatican na si Pope Francis. Paliwanag ng kalihim, ito ay sa pagtutulungan din ng mga lokal na pamahalaan ng mga syudad na dadaanan ng Pope. Paliwanag ni Soliman, ninais umano ng mga lokal na pamahalaan na linisin ang mga lugar na dadaanan ng leader ng Vatican. Kaya naman kinuha na rin nila ang pagkakataon na maipasok ang mga pamilyang ito sa Modified Conditional Cash Transfer Program o MCCT Program. Ang nasabing programa ay tumutulong sa mga pamilya na magkaroon ng sariling bahay at kabuhayan. Ngunit itinanggi ng kalihim ang isyu na pilit na itinatago ng kanilang ahensya ang kahirapan ng ating bansa.
Gaya ho ng sinabi ni Cardinal Tagle, hindi ho natin pwedeng matago ang kahirapan. At akin nga hong tinatanggap na ito pong ginawa namin ay pakikipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan na nagnais na maging maayos ang Roxas Boulevard at sa tingin nila ang mga pamilyang nakatira po doon ay maaring maging biktima ng diskriminasyon o maaring magamit po ng sindikato. At dahil ho doon, kinuha namin yung pagkakataon doon sa mga gusto pong sumama na mairehistro sila sa Modified Conditional Cash Transfer.
Dumating kanina sa hearing ang mga pamilya na nakasama sa umano'y family camp na ginawa sa isang resort sa Batangas. Naging masaya naman daw sila sa camp at tunay na nagkaroon ng programa ang DSWD para sa kanila.
So, kung nalaman po namin yun, agad po kami pumayag. Kasi po, <clears throat> masaya po kasi sa camping eh. Pangalawang beses po namin pagsama po yun. Hindi po kami pinilit, kusa po kami sumama.
No, first time po lang po namin makasama sa camping. Tsaka po, dun po sa activity na yon, pinapakita po yung mga karapatan ng mga bata.
Dumating din sa hearing ang mga pamilyang nagrereklamo na tila hindi naging handa ang ahensya at biglaan lang ang isinagawang programa. Hindi daw kasi naibigay ng ahensya ang kanilang pangangailangan sa loob ng 6 na araw. Taliwas sa sinabi nito noong hinikayat sila na sumama sa programa. Dagdag pa ng mga ito, puro pangako lang daw ang ginagawa ng ahensya sa kanila.
May kasunduan na po ako eh. Tapos may dumarating po sa akin na social, puro papirma, interview uli, pirma uli. Pero ako, wala naman ako napapala.
Hanggang ngayon.
Kasi po MCCT, 1 year lang po yan. Ngayon po, kumbaga, nag-fail po kasi yung project nila na yun, kaya ibinalik nila ulit kami. Nag-back to zero kami. Kaya itong camping na to, inaasahan na po namin kasi nga sa una, nag-island cove na kami. Siyempre, babalik ka sa umpisa, natural magka-camping ulit kayo. Kaya yun, inaasahan na namin.
Gusto ko magpaumanhin sa kakulangan doon sa camping. Narinig ko yung sinabi nyo at susubukan naming paunlarin ang susunod na mga camping na isasagawa namin.
Dagdag pa sa naging pahayag nito, hindi naman daw sila pinilit na sumama sa Batangas. Humingi naman ng paumanhin ang kalihim sa mga pamilya na hindi natugunan ang lahat ng kanilang pangangailangan sa loob ng 6 na araw. Ayon sa DSWD, hindi lamang daw ang pamahalaan ang dapat na kumilos para sa ikauunlad ng pamumuhay ng mga Pilipino. Dapat din daw ang pagkukusa at pakikiisa ng mamamayan. Para naman kay Senate Committee on Social Justice, Welfare and Rural Development Head Senator Nancy Binay, maganda din daw ang naging layunin ng ahensya dahil nakapagbigay ito ng inspirasyon sa kanila na magsumikap sa buhay. Ngunit kailangan daw na matugunan ng ahensya ang mga problema sa naturang programa.
Nakakatuwa din kasi kahit papaano nga naka-experience ang ganun yung ating mga kababayan at nag-enjoy naman talaga sila dun sa stay na yan. Pero di ba parang para sa akin kasi ang dating pinatikim mo sila ng sandaling langit eh. Tapos binalik mo ulit sa impyerno. <laughs> Di ba parang ganun yung sa tingin ko na nangyari dun sa pagdadala dun sa family camping.
Samantala, nananawagan naman ang grupong Gabriela kay Pangulong Benigno Aquino III na alisin na sa pwesto si Secretary Dinky Soliman dahil sa pagiging anti-poor umano nito. Sagot naman ng kalihim, maiging tanungin na lamang daw ang mga mahihirap na kanilang natulungan hinggil sa paratang sa kanya.
Kung anti-poor ako, tanungin na lang niyo yung mga tinutulungan namin ng mga mahihirap kung anti-poor ako.
Ako po ang inyong kaibigan, Maan Primero para sa News Light.